Hi mga mare! As you can see, may nakikita kayo dyan, may bitbit akong itlog at meron akong bitbit na pipino. Kay galing ako dito sa aming maliit na palengke. Wow, may maliit na palengke yarn. Tinitigan ko nga na mabuti itong pipino kay bakit naman yung kabilang side ay matambok tapos yung kabilang side ay payat. Guys, sana all matambok. Proceed na tayo sa mga itlog. Ilaga ko lang pala yung mga itlog na yan. Kayo ba mga mare, ano bang ginagawa nyo sa mga itlog? Huy, wag ganun, bad yarn. Bago tayo magsimula, magkamot muna tayo ng ulo kay giguto na ang mare nyo. Agay na! Proceed na tayo sa pipino kay hihiwain nga natin yan. Hindi nga ako makamove on dito sa pipino na to. Itulak kaya kita para makamove on ka na. Maghihiwa na nga ako ng pipino na to kay magsasalad nga ako. Wow, diet yarn. Uy, sana all. Tanggalin nga muna natin yung mga buto-buto na yan sa loob ng pipino. Kung gusto nyo naman, huwag nyo nang tanggalin para dyan na mamunga sa loob ng tiyan nyo. Charot lang! Medyo malalaki na kasi ang mga buto kaya tinanggal ko na. Tanggalin mo na rin ang mga toxic na tao dyan sa buhay mo. Agay na! Tinanggal ko pala ang balat dyan kay medyo matigas na nga. Sabi nga nila, wag daw tatanggalin ang balat kay nandyan daw ang sustansya. Agay na, bahala kayo dyan kay matigas ngang balat. Kung matibay ang ngipin nyo, pwede naman wag nyo natanggalin ang balat. Kaso nga lang, hindi nga matibay ang ngipin ng mare nyo. Kagaya ng relasyon ko, hindi matibay, humugot pa nga! Pang bite size nga lang ang ginawa kong hiwa dyan sa pipino. Wow, English yarn. Uy, sana all! Proceed na tayo sa kamatis. Sabi nga nila, ang kamatis daw pampakinis ng kutis. Uy, sana all! Pang bite size din pala ang ginawa kong hiwa dyan sa kamatis. Kanina ka pa bite size ng bite size dyan ah. Eh kung kagatin kaya kita. Agoy na! Itoktok ko na ang nilaga kong itlog. Kagaya ng jowa mo, kapag niloko ka, abay, tuktukan mo ang itlog. Hoy, wag ganun, bad yarn! Ang ganda nga ng pagkakaloto ko sa itlog kasi ang ganda ko. Oh, wag ka nang pumalag, vlog ko to. Hinewa ko na pala dyan ang mga itlog. Pagalit ka sa jowa mo, kagatin mo ang itlog. Huy, wag ganun, bad yarn! Ang ganda nga tignan ng ginawa kong salad kasi ang ganda ko. O, wag ka nang kumontra. Vlog ko to.
May natira pala akong Q P. Nung una nga, ang tawag ko dyan, Q-pie. O, di ba? Papunta na sa Kipay! Agoy na! Dinamihan ko pala ang paglagay dyan ng Q P kay mas marami, mas masarap. Kaya kung ikaw, kung magmamahal ka man, dapat iisa lang para hindi masakit sa ulo. Masarap pa sa puso. Agay na! Tinikman ko na nga ang ginawa kong salad. Kaso nga lang napagtanto ko na may kulang pala. Ang tabang kasi, parang yung pagmamahalan nyo, matabang. Agay na! Nilagyan ko nga ng asin, parang yung relasyon mo, sa una lang matamis, pero sa huli, nagiging maalat na. Agoy na! Humugot pa nga! Please don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa aking mga videos. Pakiusap naman po! O siya, mga mare, pare, ate at kuya, thank you for watching!